Ay isang katulong lamang sa ano.
Never ako naging gwardiya kung saan-saan. Tindera ako, hindi ako gwardiya.
Eh, nasaan dito yung tindahan mo kung tendera ka?
Nandoon, sa katabi kong bahay. Dito nga lang ako, oh.
Eh sabi nga ng inay ko na si Crisilda, ako ang tunay mong anak at iniwan mo daw ako sa mansyon.
Wala nga ako matanda ang Crisilda na naging ano ko. Tsaka isa pa, ayoko ng babae. Nakakadiri kayo. Itong mga batang to, pupunta kayo dito para mag...
Eh sabi ng inay, kaya nakakalimutan mo na kami dahil nagparituki ka ng utak.
Oh, tayo nakakaloka yung nanay mo, nakakaloka ang batang to, nagparitoke ng utak. Kailan pa nariritoke ang utak? Kung ano na to, mapaggawa ka ng istorya ha. Ang ganda-ganda ng buhay ko dito. Tapos kung kailan ano na ako, tsaka pupunta dito para magsabi na may anak ako sa labas. Itong mga...
Eh sabi ng inay kung kamamatay lang kanina.
Kamamatay lang kayo ng nanay mo, nakakaloka. Sa nakaburol ng nanay mo.
Sa mansyon.